Binuo nila ang nineteen eighty-seven Constitution bilang pansalag sa anumang tangka na may magluklok sa sarili bilang diktador sa ating pamahalaan. Sa ngayon, Mister Speaker, tuloy-tuloy pa rin ang mga hakbang para baguhin ang nineteen eighty-seven Constitution sa pamamagitan ng People's Initiative o di naman kaya ay Constituent Assembly.
Administrasyong Marcos Junior Kaya naman, ang panawagan ng Pilipino sa Pebrero twenty-five ay kabuhayan, lupa, karapatan at kasarinlan, hindi charter change.
Sa ngayon, nagkalat ang isyu ng pangangalap ng pirma para sa di umano'y People Ini- People's Initiative na may kakabit kada pirma na halagang one hundred peso raw o pangakong ayuda. Napakaraming mga bagay na dapat unahin ng Kongreso at ayon sa surveys ng Pulse Asia at Octa Research, ang pinakapangunahing pinoproblema ng mamamayan ay ang inflation at hindi ang chacha. Maraming salamat, Ginoong Speaker, at sa ating Majority Floor Leader. Lakas at kapangyarihan ng mamamayan, ang kasaysayan ng nineteen eighty-six EDSA People Uprising. Magandang araw, Ginoong Speaker, sa mga kapwa kinatawan at sa lahat ng ating mga kababayan. Sa darating na Pebrero twenty-five ay gugunitain natin ang ikatatlumput walong anibersaryo ng EDSA People Power na nagpatalsik sa dating diktador na si Pangulong Marcos Senior Mahalaga na inaalala natin ang EDSA People Power dahil parte ito ng ating kasaysayan at ang pakikibaka ng mga Pilipino na lumaban kahit buhay pa nila ang maging kapalit. Kung babalikan ang kasaysayan, binunga ng nineteen eighty-six EDSA People Power ang nineteen eighty-six Freedom Constitution. Ayon sa Korte Suprema noong Mayo ng taon ding iyon, direktang kum- kumpas, direktang mandato ng taong bayan ang naganap. Sa pagpapatalsik sa diktador gamit ang kanilang kolektibong aksyon, tinalaga ng mamamayan ang gobyerno ni Pangulong Corazon Aquino hindi lamang bilang isang de facto government, kundi bilang isang ganap na de, de jure government. Kung titignan ang bawat sepia at, at black and white na larawan ng EDSA People Power Uprising, nasa likod ng bawat nakataas na kamao, bawat protester na nagtaas ng headline ng Inquirer na nagsasabing Marcos Flees, bawat kabataang may bitbit ng placard, bawat lolo at lolang matapang na huma- humarang ng tangke, Bawat madreng nagrorosaryo at nag-aabot ng bulaklak sa mga sundalo, nasa likod ng lahat ng mga imaheng ito ang mataimtim na pangakong never again sa abuso ng mga, ng mga nasa kapangyarihan, militar at pulis, at sa paglustay ng kaba ng, yam, kaba ng bayan. Hindi nagtagal at binuo at pinromulgate ang nineteen eighty-seven Constitution. Bagaman hindi perpekto ang ating saligang batas, isinatitik nito ang isang pinalakas na katipunan ng karapatan o Bill of Rights. Binalik ng checks and balance sa pagitan ng iba't ibang sangay ng gobyerno. Nagmandato sa direktang pagsasagawa ng mamamayan ng soberanyang kapangyarihan at demokrasya. Mga progresibong probisyon na safeguard sa batas militar at prohibisyon sa foreign military bases. At iba pang probisyon para sa karapatan at kapakanan ng ating mga mamamayan. Magandang coincidence na hindi nagkakalayo ang ating Constitution Day noong February four at ang anibersaryo ng People Power Revolution tuwing February twenty-eight. Hina-highlight nito ang koneksyon at importansya ng ating saligang batas sa demokrasya at lakas ng kapangyarihan ng kolektibong aksyon ng mga ng sambayanan. Pinapatingkad nito ang pang-ekonomiya, sosyal at politikal na interes ng mga mamamayang tagumpay nilang naisatitik sa saligang batas matapos ang mahabang panahon ng takot, opresyon at kahirapan. Magandang isaisip ito sa konteksto ng paulit-ulit na tangkang baguhin ang konstitusyon. Mula noong panahon ni dating Pangulong Ramos hanggang noong nakaraang administrasyon, sinalubong, ng, sinalub, sinalubong at binigo ang mga tangkang ito ng kaparehong power na naglunsad sa nineteen eighty-seven Constitution, ang lakas at kapangyarihan ng mamamayan na, nagbaba, nag, na, na nagbabantay sa mga tangkang amyenda at rebisyon sa term limits, paglusaw ng mga karapatan ng mga Pilipino sa sarili nating lupa, tubig, yaman at iba pa. Sa ngayon, nagkalat ang isyu ng pangangalap ng pirma para sa di umano'y People Ini- People's Initiative na may kakabit kada pirma na halagang one hundred peso raw o pangakong ayuda. Napakaraming mga bagay na dapat unahin ng Kongreso at ayon sa surveys ng Pulse Asia at Octa Research, ang pinakapangunahing pinoproblema ng mamamayan ay ang inflation at hindi ang chacha. Kasama rin, ang, kasama rin sa problema ang kawalan ng sapat na trabaho at nakabubuhay na sahod. Isama na rin ang lumalala at lumalalim na learning crisis at samot-saring hinaing ng mga guro at education support personnel gaya ng pagtaas ng kanilang sahod. Ang mga usaping ito ay hinihintay ng ating mga kababayang masolusyonan, hindi ang pagbabago ng konstitusyon.
Ayon nga sa Ibon Primer, tatlumput anim na taon na ang konstitusyon. Hindi ito perpekto pero kinikilala nito ang kahalagahan ng aktibong interben- interbensyon ng Estado para pagsilbihin ang ekonomiya sa ikauunlad ng bayan. Nasa kasalukuyang konstitusyon ang pagkilala sa mga ideal na pagkakapantay-pantay, kasarinlan at karapatan. Kung hindi naman mas mareresolbahan ng iba't ibang mga forma ng chacha sa kasalukuyang administrasyon ang mga problema ng mamamayan, wawasakin lang nito ang mga nalalabi pang aspirasyon para sa isang demokratiko, malaya at makapangyarihang nasyon. Kailangan ng Pilipinas ang tunay na agraryong, tunay na reformang agraryo, pambansang industrialisasyon, proteksyon sa kanyang likas na yaman, para siguraduhin na sustenable ang pag-unlad, pagkilala sa mga karapatan ng mga masang anakpawis, mahusay na paggamit ng kapital para sa pag-uunlad, at nagsasariling patakarang panlabas. Kailangan ng mga programang ito ang isang malakas na papel ng Estado, ng isang malakas na Estado. Hindi chacha ang sagot sa ating kahirapang mga, at mga problema. Kailangan nating tugunan ang ating mga pa- pangunahing mga pinoproblema ng ating mga mamamayan. So muli, um, uh, Ginoong Speaker, magandang hapon at sa ating mga kapwa kinatawan.
Commemorating the thirtieth EDSA People Power Anniversary, Pebrero twenty-two hanggang twenty-five, nineteen eighty-six, naganap ang makasaysayang pagpapatalsik ng sambayanang Pilipino sa diktador na si Ferdinand Marcos Senior o ang tinaguriang EDSA People Power Revolution. Milyon-milyong Pilipino, kabilang ang mga taong simbahan, ang buong tapang na tumindig at kumilos sa kahabaan ng Epifanio de los Santos Avenue o EDSA at sa iba't ibang panig ng bansa para ipaglaban ang demokrasya at kalayaan. Ang EDSA People Power Revolution ay nagpapakita ng kahalagahan ng sama-samang pagkilos ng sambayanang Pilipino sa pagbawi ng kanilang mga karapatan, pagkilala sa biktima ng marahas at madugong martial law, at pagpapatalsik sa isang diktatura. Sa kasalukuyan, nanganganib ang soberanya at demokrasya na pinaglaban ng mamamayang Pilipino. Tinutulak ng administrasyon ni Ferdinand Marcos Junior ang pagkakaroon ng pagbabago sa konstitusyon o charter change. Sa ilalim ng tinutulak na chacha, mga dayuhan, malalaking negosyante at mga nakaupong politiko ang higit na makikinabang sa chacha. Magpapapasok ng mas maraming dayuhang sundalo at tahasang pagpapayagang muli ang base militar ng mga dayuhan.
Napatunayan na sa karanasan na ang pagpasok ng mga dayuhang sundalo at pagkakaroon ng kanilang base militar sa ating bansa ay nagdudulot, nagdudulot ng maraming kaso ng pang-aabuso sa kababaihan at mga bata at paglabag sa karapatang pantao. Bubuksan din ng Chacha sa one hundred percent foreign ownership sa sektor ng ekonomiya na mas lalong maglulugmok sa ating lokal na industriya at magdudulot ng pagbarat ng sahod. Ang todong pagbibigay ng kapangyarihan sa mga dayuhan na magmay-ari ng yaman ng ating bansa ay magreresulta rin sa higit na pangangamkam sa lupain mula sa mga magsasaka. Sa kasalukuyan, siyam sa sampung magsasaka ang walang sariling lupang sinasaka. Mataas ang cost of production at mataas ang upa sa lupa. Lalong nagpapalala rito ang krisis dulot, dulot ng El Nino. Maraming magsasakang napilitang tumigil sa pagtatanim ng palay dahil dito. Sa ilalim ng Chacha, lalong lalala ang ganitong kalagayan. Imbes na magmay-ari ng lupa, malawakang pagpapalayas pa ang mangyayari at lalong malulugi ang mga magsasaka at kalaunay magdudulot ng pagtitigil sa pagsasaka. Maaari ring dumami pa ang pagpapalit gamit ng lupa o land conversion. Sa ganitong kalagayan, maisasaalang sa, maisasalang, maisasaalang-alang ang ating food security at food self, self-sufficiency. Sa halip na Chacha, nananawagan ng mga magsasaka at mangingisda na aksyonan ang krisis na kanilang kinakaharap. Mister Speaker, hindi maikakaila na tumitindi ang kahirapan sa bansa. Mataas na presyo ng bilihin, singil sa pampublikong utilidad at napakababang sahod. Hindi ito malulutas ng Chacha at alam ito ng publiko, kaya tinututulan nila ito. Ngayong taon, ginugunita natin ang ikatlatlumput walong anibersaryo ng EDSA, People Power Revolution. Malaki ang natutunan natin sa napakahalagang parte ng kasaysayan natin na ito. Katulad ng buong tapang na pagtindig ng ating kapwa Pilipino noong panahon ng EDSA People Power Revolution, ubos lakas at sama-samang titindig ang sambayanang Pilipino sa iba't ibang parte ng bansa sa Pebrero twenty-five upang tutulan ang pakanang charter change at pagbenta sa soberanya at kalayaan ng Administrasyong Marcos Junior Kaya naman, ang panawagan ng Pilipino sa Pebrero twenty-five ay kabuhayan, lupa, karapatan at kasarinlan, hindi charter change. Maraming
Pati sa ating mga kapwa mambabatas. Uh, at uh, tayo din naman ay nasa isang uh, advance na paggunita ng uh, EDSA People Power Anniversary, no, dahil ito ay gaganapin sa darating na linggo, February twenty-five.
Mister Speaker, matapos tanggalin ng uh, Administrasyong Marcos Junior ang komemorasyon ng EDSA People Power one bilang isa sa mga espesyal na non-working holiday sa bisa ng Proclamation Number three six eight, mas umiigting ang pangangailangan upang talakayin muli ang kasaysayan at esensya ng isa sa mga pinakamalaking tagumpay ng sama-samang pagkilos ng mamamayang Pilipino. Hindi po lingid sa kaalaman ng maraming Pilipino na ang magkakaugnay at iba't ibang forma ng pagkilos noong panahon ng EDSA one, hindi lamang dito sa National Capital Region, kundi maging sa iba pang mga sentrong lungsod at probinsya sa ating bansa, ito ang mga nagpatalsik sa diktadura ni Marcos Senior noong nineteen eighty-seven. Sa kabila nito, marami din ang binibiktima ng disinformation at napaniwalang ito, ang EDSA one di umano, ang simula ng pagbagsak na ating bansa mula sa tinatawag na Golden Age. Pero malayong malayo po ito sa katotohanan, Mister Speaker. Halimbawa, noong nineteen eighty-four, naranasan ng Pilipinas ang pinakamataas na taunang inflation rate na umabot ng fifty percent. Pati ang malaking krisis sa utang na nagresulta sa paglobo nito patungong twenty-five billion U S dollars noong panunungkulan ni Marcos Senior mula nineteen sixty-five hanggang nineteen eighty-five. Ito ay nagbunga ng pinakamalalang pagbagsak na ekonomiya matapos ang digmaan. Noong nineteen eighty-four at nineteen eighty-five, bumagsak ang kabuuang ekonomiya ng fourteen percent. Mas malaki pa ito kesa ten percent na pagbagsak ng ekonomiya dulot ng pandemyang COVID nineteen. Ang labor market din ay nasa malubhang kalagayan noon, kaya maraming Pilipino ang pinilit ng na-institutionalized na labor export policy ng rehimeng Marcos Senior upang maghanap ng trabaho sa labas ng bansa, iwan ang kanilang mga anak at maging bahagi ng tinatawag na O F W phenomenon. Ilan lamang po ito, Mister Speaker, sa mga katotohanan patungkol sa diktadurang Marcos Senior Mga katotohanang paulit-ulit na sinubukang ibaon gamit ang synchronized and systematic disinformation campaigns at binaluktot na pagtuturo ng kasaysayan upang makabalik ang kanilang pamilya sa Malacanang. Sapilitang binubura ng rehimeng Marcos Senior ang mga tagumpay ng taong bayan noong nineteen eighty-seven. Hindi lamang sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng mga kasinungalingan, pero pati na rin sa pagbakbak ng nineteen eighty-seven Constitution na siyang pag-alpas sana ng mamamayan sa nineteen seventy-three Constitution na ipinatupad ni Marcos Senior bilang isang diktador.
Sa bisa ng Proclamation Number nine ni former President Corazon Aquino, binuo ang Constitutional Commission na pinangunahan ni Cecilia Munoz Palma bilang chairperson. Binuo nila ang nineteen eighty-seven Constitution bilang pansalag sa anumang tangka na may magluklok sa sarili bilang diktador sa ating pamahalaan at upang proteksyonan ang ekonomiya ng Pilipinas sa pamamagitan ng mga restriksyon sa karapatan sa pagmamayari ng mga dayuhan. Totoo, Mister Speaker, matanda na ang konstitusyon na ginagamit natin ngayon. Apat na dekada na itong nariyan bilang produkto ng EDSA one. Mas matanda pa sa akin at sa maraming mga kabataan. Pero Mister Speaker, di rin maipagkakaila, mas matanda ang mga batayang problema ng lipunan na nariyan na bago pa man mabuo ang nineteen eighty-seven Constitution. Mga problema na sa kasamaang palad hindi pa rin nareresolba hanggang ngayon. Kung merong outdated, ito ang paniniwala na maisasalba ng mas maraming foreign direct investments ang isang ekonomiyang matagal na rin namang bukas sa banyaga pero lalo lamang dumausdos. Outdated ang patuloy na pagkiling ng isang lipunan at ng pamahalaan nito sa mga hasyendero, sa mga dayuhan at sa kanilang mga kasosyong malalaking lokal na negosyante. Outdated ang isang sistema ng pamahalaan kung saan nagagamit ang kapangyarihan upang linisin ang sariling pangalan at nagagamit ang pwesto upang takasan ang husga ng kasaysayan at hatol ng mamamayan. Sa ngayon, Mister Speaker, tuloy-tuloy pa rin ang mga hakbang para baguhin ang nineteen eighty-seven Constitution sa pamamagitan ng People's Initiative o di naman kaya ay Constituent Assembly. Sa diwa ng pag-alala sa EDSA one, isabuhay natin ang mga aral nito. Walang tunay na solusyon ang nagmumula sa iilan lamang at pinapataw sa taong bayan para sundin o tanggapin na lamang nila ng basta-basta. Kaya balikan sana natin ang mga usaping idinaraing na ating mga kababayan at isama sila sa pagbubuo ng mga solusyon. Noong panahon ni Marcos Senior, naging problema ang sumisirit na presyo ng langis at mga bilihin at sobrang pagbaba ng halaga ng sahod. Sounds familiar, Mister Speaker, dahil sa ngayon, nariyan ulit ang ganitong mga problema. Kaya para maitulak ang mga pangmatagalang solusyon, pagsumikapan nating mga kabataan, panawagan sa ating mga kapwa kabataan na nanonood din sa talumpating ito. Matuto tayo mula sa kasaysayan.
Ipalaganap natin ang katotohanan bilang pundasyon ng isang tunay na matatag at tunay na nagkakaisang lipunan. Gaya ng mga lumaban noong panahon ng EDSA one, matapang nating ihapag ang mga alternatibong pamamaraan sa pamamahala at pakilusin natin ang isa't isa para magampanan ang ating papel sa pagkamit ng pagbabagong hangad ng taong bayan. Bilang pangwakas, Mister Speaker, huma- humuhugot ng inspirasyon ang mga kabataan sa mga salita ni Eman Lacaba, isang kabataang makata, aktibista, at bayani noong panahon ng martial law ni Marcos Senior Sabi ni Eman Lacaba, "Awakened, the masses are Messiah." Maraming salamat, Mister Speaker.